Good morning, good morning mga madlang people. Ayan, so nakikita nyo na nga na naman ano, nasa lansangan na naman po kami. <laughs> Este, camping or pension. Yan, so nakikita nyo napakalinaw ng tubig at napakalamig po niyan. At napakalalim ngayon dahil kauulan lang niyan kagabi. Tignan nyo naman yung agos, nakakatakot. Ang sarap ihulog dyan ng chismosa mong kapitbahay. Charot! So ayan na nga, nakikita nyo gumagawa kami ng aming tent dahil baka umulan. O, so yun. Meron naman dyan mga upuan or cottages. Hindi lang kami doon kasi gusto namin dito sa mas malapit sa tubig para yung mga bata nakikita namin, 'di ba? Nababantayan namin. Ayun yung mga cottage sa likod nila Yuna. Tignan mo naman yung suot ni Yuna, preskong presko. Yan yung regalo sa kanya ng kanyang gumonim. Oo. So ayan na nga, gawa-gawa kami ng aming tent or kulubong sa Pilipinas, sa Tagalog, 'di ba? Si Ate Chloe, hiyang-hiya pag may camera. <laughs> Ay, nako, Ate Chloe. O, tignan nyo naman, ang ganda. Ang ganda ng view. So, yan, pag nagka-camping kami or nagpe-pension, dala namin yung buong bahay. <laughs> Charot. Ah, napakalinaw ng tubig. Grabe. Ang sarap dyan pag ano, mag-jibing. Huwag lang tatama yung ulo sa malaking bato. Charot lang. So, ayan na nga, nagutuman ng inyong mga sisi. Oo, dahil magang-maga kami dumating dyan at wala pang bukas na pwedeng bilan ng pagkain. Ayan, sabi ko kay Jagia, ngumiti ka naman, Diyos ko Lord, kada kukuhanan ka ng video. Oh, huh? Ang pangit-pangit tignan pag nakasibangot. <laughs> Napilitan pang ngumiti dahil sabi ko, ang pangit ka ako ng mukha mo, ayaw mo ngumiti. <laughs> So, ayan na nga. Nasabi ko sa kanya, after namin kumain ng chicken, maglakad-lakad tayo, tignan natin yung mga view doon sa dulo kasi lagi lang kami doon sa pwesto na yon. So, ayan na nga, tingnan nyo naman, napaka-fresh tignan dito. Ah, grabe, marerelax ka talaga. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo mag-camping or pension dito, meron din pwedeng tayuan dito ng inyong tent. Ayan, 'di ba? Napakaaliwalas ng paligid kasi kauulan lang. Maagang maaga pa 'yan. Tapos meron pa dito mini falls falls, 'di ba? <laughs> Ngayon ko lang 'to nakita kasi ngayon lang ako naglakad-lakad diyan. Ang tagal na namin nagpupunta diyan pero ngayon ko lang 'to na-discover. Oh, 'di ba? Ang ganda. Pwede din diyan pumwesto kaso mahirap puntahan. Kaya kung siguro kung tayo-tayo lang or tapos wala tayong kasamang bata, baka pwede doon pumwesto kasi 'di ba nga ang ganda ng ano, view. Eh kaso may mga chikiting. Kaya doon na lang sa dati. <laughs> Ayun yung sinasabi ko na pwedeng tayuan ng tent. O, di ba? Hindi ka mapuputikan pag diyan ka nagtayo ng tent mo. Alam ko medyo mura lang diyan eh. Siguro nasa Omanon lang. Kasi dun sa may ano namin, sa pension na kinuha namin, mura lang din yun. May-ari nun is matanda na, tapos kakilala din nung pamangkin ng asawa ko, kaya mura lang yung binibigay. Siguro ang upa lang dun namin sa isang gabi is 100,000 won. Oo, or nasa 4,000 mahigit in peso. So, yan na nga, tingnan yung model-model ang lola nyo. Diyos mio, Marimar. Diba? <laughs> Ang cute. Tignan mo naman to. Diyos ko, nakakatakot dumaan. <laughs> Ay, nako, kaya kung ako sa inyo mga sisi, pagka summer dito sa Korea, ayan, punta lang kayo dyan. Dito yan sa ano, sa Pocheon, Baegong Gyegok. Oo, Baegong Gyegok yan. Ayan na nga, oh, nagbukas na yung tindahan ng aming, pwede dyan makabili ng mga tteokbokki or sausage, ayan, may ramyun, meron ding drinks. So, ayan na nga yung kabuuan ng view, di ba? Ang ganda. Kaya lagi kami napupunta dyan. And then, meron din kayong pwedeng bilhan ng mga salbabida. Tapos, malapit lang din doon yung pension na nakukuha namin or natutulugan namin pagka kami ay nagpupunta dyan sa Baegong Gyegok. Yan na nga, isasama ko na kayo doon sa aming kwarto. Tignan nyo, maliit lang siya, pero okay naman. Carry naman tulugan. Kung ako sa inyo, kung halimbawa dito, eh, mauupahan nyo tong kwarto na to, suggestion ko lang, magdala kayo ng kumot or sarili nyong unan kasi medyo, kasi matanda na nga yung may-ari, di ba? Hindi masyadong marunong mag-alaga ng kwarto, kaya yung mga kumot medyo may amoy thunders. <laughs> Ah, may ganun talaga. Hindi kasi ako talaga, naaamoy ko talaga. Ang gusto ko talaga sa ano, sa tutulugan ko, talaga mabango dapat yung unan at saka yung kumot. Baka ako lang yun or sensitive lang masyado yung ilong ko sa mga ganyang bagay. <laughs> Charot. Hindi, ayan na nga yung kabuuan ng kwarto, no? Mura lang yan, nasa Shibmanon lang. So, kaya medyo pagtiisan mo na lang din kung ano yung mga <laughs> bago sa paningin mo. Yan, dalawang kwarto nga yung kinuha namin kasi buong pamilya ng Min eh, kasama namin, ano. Ayan, tignan nyo naman. Okay naman, may aircon din, may TV, may electric fan, tapos may maliit na lababo. Okay na yan pagtiyagaan. Kaysa naman uupa ka pa ng napakalaking pension, tapos isang araw ka lang din. Diba? Doon ka na lang sa ano, mura. Practical na lang tayo, ano, mga beshi. Dahil di naman tayo mayaman, pulubi lang tayo dito sa Korea, kaya okay na yan. Huwag na tayo mag-inarte kasi hindi naman din ako ang nagbayad niyan. Hati-hati ang buong pamilya. <laughs> Ayan, nakapagbihis na nga ako ng panligo dahil nga iyak na ng iyak si Yuna. At gusto nang magtampisaw kanina pa. Ayan, sige anak, kaya mo yan. <laughs> Ipaglaban mo yan, oh, di ba? Sumuko ka din. So, ayan na nga, ano. Nilalagyan na ng hangin ng papa niya. Ay, tayo nangungulit pa, Diyos ko, siya din daw. Sige. <laughs> <laughs> Magkulitan kayo mag-ama, ano? At ako eh, dito lang sitting pretty, tagakuha ng video. So, yan na nga mga bebe. Inis na inis na si Yuna. At <laughs> kanina pa aya sa akin ng aya maligo. Eh, Diyos ko, nagpapainit pa yung lola ninyo. Tumatagay pa ako ng isang bote para makaligo. Kasi napakalamig talaga ng tubig. Hindi ko alam kung ako lang ba nalalamigan or hindi talaga ako sanay sa malamig na malamig na tubig. Sila tignan mo parang wala lang, nakakainis. <laughs> Parang ang kakapal ng mga balat, parang hindi tinatablan ng lamig. <laughs> Ayan na si Yuna, saglit lang din yan. Saglit lang din yan naligo dyan sa tubig na yan kasi nilamig na agad. Ayan, tingnan mo, oh, nadala niya pa yung swimming, swimming, di lang mo yan, anak, yung puwit mo. <laughs> Sarap mo kagatin sa puwit. Oh, di ba? Ang kulit-kulit. Yan, pero nilalamig na yan. Nagpapakingkoy lang. So, ayun na nga mga sisi ko. Eh, habang nagyaya na yan, pabalik na sa kwarto. Kinuhanan ko din tong mga picture na to kasi yan, pwede ka dyan makabili ng mga sausage. Kung halimbawa wala kayong baon, huwag kayong mag-alala kasi may mabibilan kayo ng pagkain. O, di ba? Napakalawak dito. Yan, o, kahit ilan pa kayo magpunta dyan, oo, hindi kayo mag-aagawan sa space. Pero, pag weekends talaga, kailangan nyo talaga agahan para makakuha kayo ng magandang spot na pwesto. Oo, ayan, o, di ba? Ang ganda-ganda. Grabe. Dito sa part na to, dyan yung may malalim. Lampas tao dyan, oo, kaya pwede mag-dive. Ayan, sila Chloe. Dyan kami nagda-dive palagi dahil lampas tao yun, oo, mga baby. Tapos, wala naman din malaking bato dyan na pwede pag-untugan ng ulo mo. Oo, yung ulo mong matigas. Tigas ng bato. So, yan na nga, no. Yung mag-ama. Yung mag-apa, ayan, oh, tignan mo. Sige. Sige, go. Oh, talo. <laughs> Ay, nako. Kanina din ako nag-dive dyan. Kanya nga lang si Yuna. Hindi ko na pwedeng iwanan yan kasi napakalikot ng bata na yan. Kaya stop na rin ako. Nagbihis na rin ako kanina kasi ang lamig-lamig nga. Hindi ko kinaya talaga. Ayan, after nun, nagtatayo na rin kami dito ng aming kulubong kasi nga, hapunan time na. Kailangan na mag-grill. Yes, sosyalin. Kailangan talaga maganda ang pagkuha ng video kasi tingnan mo naman ang aming hapunan. Oh, steak. Steak at saka samgyupsal. Oh my God, it's so yummy. Oh, walang diet-diet mga girl. Kain lang ng kain. <laughs> Dahil tapos naman na ako mag-diet at na-reach ko na yung goal ko na kilo, oo. Kain tayo ulit. Ganun lang yon. Pag nasuot mo na yung gusto mong suotin, go for eating goal naman ulit. <laughs> Tapos tagayin mo yan ng soju. <laughs> Mag-soju ka na na huwag kang mag-beer para less bilbil. Oo, ayan. Oh. Tapos sili. Siling hindi maanghang yan mga sisi. Kaya nakakain ko ng bonggang-bongga. Yan din ang special namin ngayon for today. Ang kalbi. Woo! Ayan ang pinakaiintay namin ni Chloe. Kasi na nga gabi na, daming insekto kaya nagkulambo na rin kami. Good night mga sisi!